Ganda-ganda naman ni Beshi. Oh, say.
Di ba, bukod yun.
Oh.
Bawal yun eh.
Say.
Sabihin mo kay Totoy, dadalhan ako ng Cloud9, ha?
Ay. Oh, cute-cute naman ang baby. Oh. Ngiti, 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 ngiti. Kapatid ng nanay ko yan. Oh, bye, tiya, bye-bye. Thank you so much. Right. Salamat, salamat, Sir Cavite Boy, sa sponsor ninyo po sa amin. Thank you po sa bigas po ninyo. Yeah, marami po kaming tataba na po kami lalo ngayon. <laughs> Thank you po, Sir Cavite Boy. God bless po. Oh yeah, alright. Kami pupunta ng Barangay Reparo sa bukid at kami manghihingi kami ng mga gulayin, mga mais, at saka kamote, at saka papaya.
Papaya.
Ayan, sa biyahe na kami ngayon, palakad na kami, lalabas na kami din sa Bawal, din sa Bukana.
Oo, sige.
Okay. So yan, bimili muna tayo ng gamot. Baka tayo dumiretso ng Barangay Reparo sa bukid, mga kaonesa. Let's go! Ito yung gagamitin natin sa Bamba. Wala kasing 905 kaya 903 ang nandito. Okay. Puta. So yan, papunta na kami ngayon sa Barangay Reparo. Kami doon sa shortcut. Kasi delikado to sa highway, baka may huli kami ng mga motor-motor. Ayan.
Mangga, ang tawagan ni Kanya, ang daming mangga dito.
Yan, kasi nga, kanina po kasi dire-diretso kasi ang ulan kanina. May mga nakaraang araw, dire-diretso ang ulan, kaya medyo tubig ang kalsada. Kaya na ito ay, yan. Bukid dito mga kaonesa, papuntang Barangay Reparo. Ay, ito naman po ay manggahan. Ito, maraming mga bahay na hindi ko aming kalsada.
Oh, yan, maraming mga ano, mga palayan.
May nakasakay na ako.
Ha?
Saka nakasakay kaleta or
Maraming mga ano rito, mga gulayan. Yan. Dati po nung araw dito po ay hindi pa maganda ang daan. Putik pa ito. Pero ngayon po ay naging karsada na po ang daan. Dati putik din ito dati pag napunta kami dito. Ayan, mga kaonesa. Di ba maganda na ang kalsada? Hindi na masyadong putik na putik. Yan po mga kaonesa, ito may mga putik. Putik, palayan. Yan.
Hindi na
Nandito na ako ngayon sa Barangay Reparo. Hello, baby! Baby, oh, ganda-ganda ni baby, oh. Oh, cute-cute naman ang baby, oh. Ngiti, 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 ngiti. Nandito na ako sa Barangay Reparo.
Bala! Bala!
Ayan, basa pa ang mga ano kasi malakas din ang ulan dito eh. Oh. Malakas din ang ulan. Oh, yan. Nilagyan ko muna siya ng number 1, number 1. Okay. Ganda-ganda naman ni baby. Oh. <laughs> Siya ng number 2. Sunod dito, babanlawan na talaga ng Brasilia. Pas paplantahin ulit. Pas finish line. Sunod, magpapakulay naman si Beshi. Call center siya, mga Beshi. Baka kailangan nyo naman ng call center, mag-apply, magaling siya mag-Ingles. <laughs>
Ito kaya mapalagaw kayo.
Punta muna tayo dito sa aking tiya. Yan, aking tiya Iming. Ito po bukid, mga kaonesa. Dito po sa Batangas, Nasugbu. Bukid po to. Malayo po kami sa bayan. Kasi dito po sa parte po ng Nasugbu, marami rito kami mga tiyahin, mga pisang buo, mga nakatira sa mga bukid. Yan.
So, yan mga kaonesa. Nandito kami ngayon sa bahay ng tiya ko, kapatid ng nanay ko, dito sa Barangay Reparo. Bukid po mga kaonesa. Yan, ang laki ng bahay. Itong anak ng tiya Iming ay si Jessa. Ay, si Jessa. Ay, ang anak ng tiya Iming na bunso, ang asawa, napangasawa nito ay Koreano, ang asawa. Kaya nakapagpagawa sila ng ganitong kalaking bahay. Yan. O, yan na. Nasa Korea ang kanyang anak. Doon nakatira. Nauwi lang every year mga kaonesa. Silang mag-asawa. O yan, dumalaw kami din sa aking pontiyahin. Kapatid po ng nanay ko. Yan. Ito po, may mga kaunting negosyo ang aking tiya.
Kaonesa?
Kaunting racket-racket. May mga paninda siya. Okay.
Walang pala tinda. Wala pala siya tanim ng gulay.
Ah, hindi ba nagtanim ang tiya ng mga gulay? Wow. Tatapos na ako. Ay, maplantsahin na lang saglit. Oh, ang ganda din. Oh, ang ganda. Na-vlog mo na are. Na-video mo na are. Ayan ko na isang ganda, oh. Tsaka mga halaman, gaganda din, oh. Oh. Oh, yan. Meron pa silang grotto. Yan. Hello! Kamusta na? Ito po yung likod ng bahay ng tiya ko. Marami mga sagingan. Oh, at kaya lang hindi nakapagtanim yata ang tiya ng mga gulayin. Kasi nga busy nga kasi siya sa pagtitinda. May papaya nga, kaya lang walang bunga. <laughs> Iisa. Yan, mga ano, likod ng bahay. Maraming mga saging-sagingan. Oh. Ito, likod ng bahay. Bakante lo. Smile! Ito, para apo ko na to, anak ng aking pinsan na si Jessa. Yun naman ang tiya ko. Tiya Iming, tingin mo na din eh. Ayan, ang kapatid ng aking ina. Nandito kami noon, mabubuhay pang nanay ko. Pinakaalaala namin, alaala lagi namin to noon. Nagtigil dito ang nanay ko noong araw. Anong araw? Kailan lang yun?
Punta kayo dito. Bisita kayo din eh.
Yan, kapatid ng aking mother.
Yan. Ito ang bahay po niya. Ako laki. Kasi po ang anak niya niyan po ay asawa ay Koreano. Yan, nasa Korean po ang mag-asawa. At tatapusin ko na muna yung ginagawa ko, patay makauwi na rin.
Hindi pa bata po.
Oo nga.
Ano na, ere, ipaplantsahin ko na lang.
Gawa ng kayo binagyo, tatlo, tatlo pa naman kayo.
Kakaunti. Kakaunti lang naman ang buhok noon. Eh. Ilan ilang piraso lang.
Baka tayo gabihin dyan, baka hirap mag, ano dyan, walang ilaw.
Sa dili, sa highway. Ah, di, hindi.
Ayan, dyan.
Ang liwanag nga, sarap nga dumaan doon eh.
Yun eh.
Maliwanag nga doon. May mga ilaw ang mga ano, karsada ang highway.
Diyan sa may, ano, sa dinaan na.
Oo.
Tanong si Upad, yung di nangangain ng palaka.
Diyos ko ba eh.
Uy, ang sarap-sarap ng palaka.
Palakang tubigan, pupuspusahin mo, nakabukas ang kanin eh.
Oo. Palakang tulingan. Palakang tulingan, palakang ano, tubigan.
Gusto ko yung palakang ano, katsa eh.
Ala. Yan, malapit na kami matapos, mga beshi.
Abasay.
Natutuwa si Mama kasi nakita siya mali.
Oo.
Hindi madali lang ang ano.
Ibigay po rin ang.
Nakaka-stress. Ano yan? Kuya, kinainan mo.
Sana, sa plato na rin. Naimisin mo mga kalat ng Jay.
Ano buhok mo siya hindi. Maganda buhok mo kahit kumpara noon. Nakaraan. Nung sabay tayo. Ito ang buhok mo. Na, ang ganda.
Yan, ito ang aking binarsilya at tingnan naman ninyo mga kaonesa, oh. Diyosa-diyosa. Ito ano, pangmalakasan ng barangay Riparo ng Bukid. Ito ang Muse. Gantara. Di ba, ne? Pasok sa banga. Uwa.
Yan, sabi Mariglan, andiyan ba Ninong?
Yeah.
Tsaka akong pamangkin, nandun eh. Si Upe. Sabi ng kuya, huwag naman ikaw. Sabihin mo kay Lean, huwag ka nang kuhanin habang maaga pa. Kami ni, huwag mo na akong kuhanin at gawa ng ano.
Baka magpatiwa kasi Upe.
Gawa si Upe eh. Yun nga ikaw maganda at ang tiyo niya, kinuha ko Ninong.
Baka pagkara kailangan pa para mapaganda pag may nagkakit siya.
Makikita sa Facebook, aba, ang Ninong pala, aba, ang tiyo pala yung Ninong. Barong na barong. Ako'y kahit sinabotahin na ng mga ito eh. Diyan na lang hati mo, Mara, sa kaliwa. Ako kaliwa.
Maganda nga din yung hati mo eh. Oh, hindi kita yung ano, yung nipis ng buhok.
Nipis.
<laughs>
Ako dry na dry buhok. Tsaka, ay, gusto kong magpatrim ng kaunti. Pinagupitan ko buhok. Ipapagupitan mo ba yan? Kaunti?
Hindi, oo.
Ganyan na.
Ganito na. Maiksi na nga pag gumapit.
Ikaw, pera kayo.
Ano,
Birthday ni Evra, ining birthday mo.
Ay, yung numero na.
Ni Jikiting!
Oo, hindi ko muna tatay dun eh.
Kahapon yung tumama kanina.
Ano?
Patay nga ako, te.
Kanina, 22, 20.
Tayo mo ko ng 27-2. Ano yung numero ng Chuigmi eh. At saka, 7-4.
Ano yung una?
Ano sabi ko?
Hindi ko pa nasulat.
27-2.
27, 2.
4-30.
4, Ganda-ganda tama yan, mare.
Tsaka 4-7. 7-4 yan. Napasulat na yata. Na. Daw?
47, 430, 27, 2.
Ayun lang. Teka, titingnan ko na.
Okay, tapos na kami magribang Brazilian. O, say?
So, ang taya na isang numero at may isang 10.
Oh. Kaya sa STL at baka tatama.
Kuya!
Ay.
Magkano pa mo?
Kuya!
Ay.
May 10 piso taya mo na.
Ilagay mo nga ang ano?
20 ano ko, 20 10.
Ano nga bang ano dito sa babae ni
Mare, oh, hindi kumulay eh.
Kaperang
Kaya nga.
10 piso, 7.26.
Dalawang kulay na yan. Mare, balik alindog.
Ay, Ninong!
Hindi mo na kuhanin ninong, sari-sari ka rin di.
Mag-bless ka, mag-bless.
Oh.
Mare, bumalik ka na.
Ah!
Bumalik ka na.
Bigasan mo muna, Ninong.
Babali nga ako sa iyo eh.
May paninong-ninong kang loko kay ki. Lopez, nandito na.
Mare, magpahis ka na. Ang ganda ng Oo.
<laughs>
Ana, kanina isa.
Ayoko, wala akong pera.
Ano na, Brazilian na.
7.26 ate.
Happy mo lang.
Ite.
26.
Ay.
Huwag na.
Oo, parang may isang buko.
Ayan, tapos na niya. Na-Eriban Priscilla na siya.
Mara, ang dry ang taas na, oh.
Ganda.
Dry nga talaga. Oh, lakad na.
Kaya nga, magpabasin
Lakad na, Lean.
Ay, saglit lang eh.
Ganda-ganda naman ni Beshi. Oh, say.
Di ba, bukod yun?
Oh.
Bawal yun eh.
Say.
Sabihin mo kay Totoy, dadalhan ako ng Cloud9, ha?
Ay. Kapatid ng nanay ko yan. Oh, bye, tiya. Bagay. Thank you so much. Yan, ano, mag-aalas 6 na po mga kaunesa. Pabalik na kami ng Bukana. Oo, nagpapala na kami sa aming mga tiyahin at kami bumisita sa kanila. Maiyak-iyak naman ang aming tiyahin kasi naalala daw namin silang bisitahin. Siyempre, ganun talaga mga ano, may mga matatanda, kapatid ng nanay. Kasi dati nung araw, pangit ang daan dito. Ngayon, maganda na ang daan. Okay na ang daan.
Mga mangga na.
Oo, may mga kasama ko ang pamangkin ko si Ricky at saka si Kabonita, mga kaunesa. Yan. Maraming mapagsisiuhan din yan. Ay, tigil mo din para mai-vlog ko yung mailang. Ayan. Yan. Yang mga kaunesa, ito dragon fruits. Ayan, oh. Ang dami. Ito, oh. Oh, dito po sa Barangay Reparo sa Bukid. Yang mga dragon fruits po, mga kaunesa. Dahan-dahan. Ayan, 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 ayan.
Barangay ano?
Ayan, ayan. Dahan-dahan, mga dragon fruits yan. Katandaan.
Ay, kalabaw ko
Ayan. Sa Bukana, Kabonita. Shout out. Yan, nandito na kami mga kaunesa. Nakita na namin sa ano. Dito na kami sa bahay mga kaunesa. Naku, natatawa kayo. Ang pinuntahan namin ay gulay. Ang nabitbit namin ay halaman. <laughs> Are, halaman, mga kaunesa. Inabot pa kami ng ulan sa daan, mga beshi. Alright, hanggang dito na lang at maraming salamat. Thank you for your watching. Ayan.